Hi! It's bonding time again. Mga kapinagpala, ang ganda ng mga orchids na gamitin para ilagay sa driftwood. Gusto niyo bang matuto na gumawa ng katulad nito? Gagawin natin ngayon. Ito po ay ginawa ko noong mga ilang buwan na. Tignan natin, oh. Napakaganda, di ba? Woo! Pwede siyang ilagay sa table, i-design sa inyong bahay, at syempre maipagmalaki sa mga bisita. Ang kailangan natin ay driftwood. Ito po'y kaputol na driftwood na nilagyan ng flat na wood sa ilalim para pwede siyang itayo. Pagkatapos, kailangan nyo ng brush. Ito po, panglinis. Hindi siya pwedeng lagyan ng varnish kasi hindi magandang kapitan ng ugat ng orchids ang naka-varnish na driftwood. So, hayaan na lang natin siya na ganito. Kailangan nyo rin ng twist tie. Itong ating twist tie, pang tali. Kailangan nyo ng pliers. Kailangan nyo ng cutter. Pero this time, ang ating twist tie ay may sariling cutter. Kailangan nyo ng spray. At kailangan nyo ng mga nakahandang orchids na ilalagay. Meron tayo ditong vanda. Ito yung mga hindi ko masyadong naaalagaan. Kinuha ko para aking ilagay dito sa driftwood. Vanda. Meron din tayong oncidium na yellow. Ang tawag yata dito ay dancing lady. Ito, this is called dancing lady. Ayan, this is very ordinary. Meron din tayong cattleya. Ang cattleya, pag namulaklak, ay ganito ang itsura. Merong white, merong violet, merong light violet, merong pink. Iba't ibang kulay nila. Ito ay What is this? Cattleya. At meron na rin siyang flower. Yan. Pero this time, dalawa lang ang kanyang bulaklak. So, pwede rin natin siyang gamitin. Ito ay Cattleya din. At dito ay meron akong, oh, ano nga bang tawag dito? This is, kalimutan ko. Mamaya maalala ko. Ayan. See? So, katulad nito, dito na siya namulaklak. Nung nilagay ko siya, wala pa siyang flower. Pero ngayon, meron na siya nito at may mga lalabas pang bago. Mabilis itong mamulaklak. Napakaganda. Okay. Kailangan natin ng sphagnum moss. Ito kanina lang dumating kaya green na green. Ang sphagnum moss doesn't have to be fresh. Pwede rin ang sphagnum moss na brown na. Ito brown. Bago mo siya gamitin, you soak it in water para ganito ang kanyang texture. Ito, na-soak na ito sa water. Gagamitin natin siya. Wala tayong gagamitin bunot. Sphagnum moss lamang. At syempre, hindi mawawala ang favorite kong Bruce and Katie Macchiato. Ito po ang nagpapasaya sa akin ngayong mainit ang panahon. Inom tayo. Okay, so we will start. Unahin natin ang vanda. Kasi ito ang malaki. So hahanap tayo ng lugar kung saan gaganda ang vanda. Ayan. So pwede na dito. Anong gagawin natin? Ito ay kapuputol ko lang kanina. Ilalagay natin. Pwede rin siya rito. Depende po sa inyo kung saan nyo ilalagay. Pero ito'y mabilis tumaas. Kaya gusto ko siya laging ilagay sa medyo nasa tabihan. Ayan. So, i-ready natin ang pantali para hindi tayo mahirapan mamaya. Ready natin ang pantali. Ayan, may cutter na siya. And then, atin siyang ilagay sa side para kita. Iharap ko siya sa inyo. Look.
And then, hahanap tayo ng sphagnum moss na malaki at ating itapal. Yan. O, see? Ilagay lang natin dyan. Kahit mag-isa ka, pwede mong gawin to. Kuha ng ating twist tie. Look. Yan, nahulog pa. Tignan ninyo paano ako maglagay ng twist tie. Okay. Pwedeng may katulong ka. Pwede ako. Pero ako, gusto ko ako lang. Mas masaya ako magtrabaho na nag-iisa. Iikutin. That's why kailangan natin ng pliers. Iikutin natin to keep it in place. Pwede rin siyang gunting ang gamitin. Ayan. Isa pang tali para masecure. Mukhang kailangan pa natin siyang itali dito sa taas. Mura lang po ang twist tie. Hindi siya mahal. Ito nabili ko siya sa Ace. Ace Shoemart. Ace Supermarket. Ayan. Para siguradong matibay, lalagyan ko pa sa ibaba. Kaya pa. Secure natin siya. Kunting ikot lang. There you are. Nailagay ko na ang vanda. Okay. So, nandito siya sa may likod ng konti. Siguro maganda isunod natin ang, what is this? Cattleya. Maganda ang cattleya pag nilalagay sa loob. So, try ko nga siya dito. Yan. Pwede siya rito. Lagyan ko muna siya ng oncidium sa loob para merong mag-hold ng moist pag dinidilig natin. So, lagyan ko siya sa loob. There.
Ayan. Ganda, di ba? So, ito, hindi ko na kailangan ng wire. Kailangan ko lang isiksik ang sphagnum moss inside. Parang naka-ready na siya na pasok. Ayan, very nice.
Wow.
And then, ang ating oncidium. Saan natin siya ilalagay? Here. Yan, pwede. Ang oncidium kasi dumadami. So, ilagay natin siya sa ibaba para kahit dumami siya, hindi siya pangit tignan. So, we need more twist tie. Kailangan natin medyo mahaba. Okay. So, kailangan natin ng sphagnum moss. Look. Dito po sa amin, mura lang ang sphagnum moss. Kaya hindi nakakapanghinayang gumamit. Kahit marami kang ilagay, okay lang. Actually, meron din sa Shopee. Sa Shopee ako umu-order. Pero meron ako nakilala na nagbibenta sila ng sphagnum moss by per sack. So, kanina, hinatiran niya ako ng tatlong sako. Sabi ko, anhin ko yan, ang dami. Yan, tali na natin. Simple lang. Ikot-ikot lang. No? Alisin muna natin ang spray para makita nyo. Yan. Gumagamit ako ng black na twist tie. Meron siyang green, meron siyang white. Another one para matibay. Para yung sphagnum moss ay ating mailagay ng maayos. Wow! There you are. Ang ganda. Look. At ngayon ay ilalagay naman natin ang ano na nga ang pangalan nito? I really forgot. Itong orchids na to.
This is vanda. This is Oncidium. This is Cattleya. And this is, nakalimutan ko talaga ang pangalan. Ilalagay ko na lang para mabasa niyo. Okay? So, anong gagawin natin? Tatanggalin natin siya sa paso. Madali lang pong tanggalin ito. Ang ginamit na media dito ay sphagnum moss. Kaya ganito po ang itsura niya. Look. Ayan. Nakadikit na. Ito na yung flowers niya, oh. Look, ang dami. At dahil ngayon ay flowering season, ngayong summer, mapapansin nyo, ang bilis dumami ng bulaklak. So, saan natin siya ilagay? Pwede din natin siyang ilagay dito, pero masisira ang itsura niya. Kung gusto nyong medyo i-flatten, bawasan natin siya ng anong tawag dito? Sphagnum moss. Bawasan natin siya ng sphagnum moss para mai-flatten natin siya. So ito, binabawasan ko na just to flatten at mailagay natin na maganda. Okay. Ayan. Supposed to be, ito ang harapan. Kaya, dito natin siya ilagay. So, I need more of this. Pero, gusto ko may mga bagong sphagnum moss. Dagdagan natin siya ng sphagnum moss. Actually, yan ay kakapit na lang. Ang mga ugat, makapit yan sa driftwood. Kaya pag nilagay ko siya ngayon, mapansin nyo, yung kanyang ugat ay kakapit na lang sa driftwood. Ingat lang, baka matusok ang inyong mata. Medyo delikado din ang vanda. Matulis sa mga dulo. Yan.
Nice. Yan. Ganda. What else? Ano pang idadagdag natin? So, meron na tayong phalaenopsis. Ayan, that's the word. Ito ay phalaenopsis. This is phalaenopsis. Kaya ito ay nilagay natin. Itong nilagay natin ay phalaenopsis. Ulitin natin ha. Ang memory ko, grabe na talaga. Marami na ako nakakalimutan. Vanda, Cattleya, Oncidium, and phalaenopsis. If you want more, pwede nyo pa rin idagdag ang isa pa. Or, ito, isa pang Cattleya. Or this one, kasi may bulaklak na rin. Pero ang ginagawa ko, sinisigurado ko meron siyang tatlo. Pero this time, ilan ito? 1, 2, 3, 4. So, ito na ang finished product natin. Orchids on driftwood. Nice. Ang ganda. Grabe. Ilagay nyo to sa table nyo, sa porch, sa sala, sa dining table, anywhere na hindi sobrang init. Kailangan kasi partly shaded. Although, ang vanda can tolerate 8 hours sunlight. Pero itong ibang orchids ay hindi nila kaya ang sobrang init ng araw. Gusto nila partly shaded. Only the vanda ang gusto ng 8 hours. Kaya, pero sila, they can also tolerate mga 5 to 6 hours sunlight. Kaya din nila. As long as you spray water every now and then. Ako, lagi ako nag-i-spray ng water. So, ito na ang ating spray. Meron tayong spray dito. Kung gusto ninyong tumagal ang flower, kung gusto ninyong patagalin ang bulaklak ng orchids, pag kayo ay nag-spray, huwag niyong spray sa flower. Directly on the flower. Bawal. Dahil umiikli ang buhay ng flower kapag lagi siyang nababasa. Kaya kung gusto niyo tumagal ang buhay niya, sa dahon lang at saka sa roots ang inyong pag-spray.
Yan. Bantayan nyo lang lagi na walang insects like butterfly, walang butterfly na dadapo kasi yun ang iitlog. Mamaya mapansin nyo, kinakain na ng uod ang inyong mga dahon, especially the buds. Itong mga bulaklak na hindi pa bumubuka, ito ang favorite ng mga uod, ng mga caterpillars. So, tapos na. Ang ganda. I tell you, gumawa kayo sa bahay ninyo. Okay? So, before we end, let us go to one of my favorite verses in the Bible. Psalm 37, verse 4. Delight thyself also in the Lord, and He shall give thee the desires of thine heart. Magpakaligaya ka naman sa Panginoon at bibigyan ka niya ng nasa ng iyong puso. So, andito na ang sekreto. If you want something, if you need anything, meron kang ambisyon sa buhay, meron kang gustong marating sa buhay, may pangangailangan kang malaki, ang sekreto lang ay delight thyself in the Lord. Huwag sobrang nakafocus sa pangangailangan. Huwag sobrang nakafocus sa paghahanap ng pera o ng bagay na kailangan mo. Focus on how you can make the Lord happy. Ang gusto ng Panginoon, laging siya ang center ng iyong isip. Ang gusto ng Lord, laging siya ang unahin mo. Unahin mo ang paglilingkod, pag-church, unahin mo pagbabasa ng Bible, unahin mo pag-pray, kaysa mag-isip doon sa iyong pangangailangan. Kung minsan, ang sakit-sakit na ng ulo mo. Minsan, ang init ng ulo mo. Minsan, hindi ka na maintindihan. Why? Kasi nakafocus ka sa iyong pangangailangan. But the Bible has the secret. Delight thyself in the Lord, and He will give thee the desires of your heart. Ganun lang kasimple ang buhay. Enjoy life. Yan ang sinasabi ng Bible. Enjoy life. Kaya nga pumarito si Jesus for you to enjoy your life. Pero kung ikaw ay nakafocus sa mga bagay ng pangangailangan ng buhay, I tell you, lugi ka. Lalo lang hindi mo makikita. Lalo lang hindi mo maaabot ang iyong mga pangarap. Okay? So, yan ang sikreto ng Bible. Psalm 37 verse 4. Okay. Bye! This is all for now. Bye and see you again next time.